Ang Daan Patungong Kamatayan. Sa isang liblib na bayan sa probinsya, ang kwento ng Daan Patungong Kamatayan ay naging alamat na pinag-uusapan sa bawat sulok ng barangay. Sa dilim ng gabi, may isang pamayanan na nagkukwentuhan tungkol sa isang kalsadang itinaguriang Daan ng Kamatayan. Ayon sa mga matatanda, ang daang ito ay may kakayahang magdala ng mga tao sa kanilang pinakamadilim na takot. Kabanata 1, Ang Buwan ng Pista. Isang gabi, habang ang buong bayan ay nagdiriwang ng kanilang pista, may isang grupo ng mga kabataan na gustong makilala ang katotohanan sa likod ng alamat sa Daan ng Kamatayan. Sinasabing kapag sumuong ka rito sa gitna ng dilim, makikita mo ang mga anino ng mga nasingkaw na kaluluwa. Ang mga mata ng batang si Alex at ang kanyang mga kaibigan ay naglalakbay sa loob ng masalimuot na daan, puno ng sabik at takot. Habang naglalakad, nakarinig sila ng mga hikbi at bulong mula sa paligid. Hindi ba't ito ang daan na sinasabi nila? Tanong ni May, ang matibay na kakampi ni Alex. Oo, ngunit dapat tayong maging maingat, sagot ni Alex, ang kanyang boses ay may pagdududa. Kabanata 2, Ang Unang Hakbang. Habang papalapit sila sa entrada ng daan, napansin nila ang mga bulaklak na namumulaklak sa tabi, ngunit puno ito ng mga tinak. Totoo nga, wika ni Marco, ang matalino sa grupo. Dito din kasi nakakakita ng mga tao na hindi natuloy ang buhay. Sa hindi inaasahang pagkakataon, si May ay napaluhod sa lupa at bumulong sa hangin, "Bakit mo kami pinapahirapan?" Hindi nagtagal, ang mga hangin ay nagbuhos ng malamig na singaw, at sa gitna nito, may mga anino ang lumitaw. Ay ang daan na iyong tinatahak, mag-ingat, sapagkat ang mga kaluluwa ay nariyan, naghihintay, bumulong ang isang boses mula sa dilim. Kabanata 3, Ang Pagpili ng Daan. Isang oras ang lumipas at tila nagpakita ang mga nakatagong takot. Tama na ito. Ayoko nang ituloy, sigaw ni Marco, ngunit si Alex ay natigilan. Kailangan natin itong gawin, ito ay bahagi ng ating paborito. Malalaman natin kung anong katotohanan. Ayon sa kwento, ang mga naunang sumubok malaman ang sekreto ng daan walang nakabalik. Ang kailangan nilang gawin ay lumakad sa daan at harapin ang kanilang mga takot. Pero sa bawat hakbang, tumataas ang tensyon. Minsan, ang mga anino ay tila kumikilos, bumabalot sa kanila, ngunit patuloy silang sumulong. Kabanata 4, Ang Huling Pagsubok. Pagsapit ng gitna ng daan, napasok nila ang isang malaking liwanag, may lalaking nakatayo sa gitna nito. Sino ka? Tanong ni Alex. Ang lalaki ay may isang malalim na boses na tila nanggagaling sa kailaliman ng lupa. Ako ang tagapag-alaga ng kadaanan ng kamatayan. Kayo'y hiniling na dumaan dito upang suriin ang inyong mga takot. Sa mga salitang iyon, ang mga anino ay nagpakita ng mga imahe mula sa kanilang nakaraan, mga pagkakamali, takot, at mga pangarap na hindi natupad.
Kung nais ninyong makalampas sa daan, kailangan ninyong harapin ang mga ito, aniya. Kabanata 5, Ang Pagsasakripisyo. Hindi nagdalawang isip si May na humarap sa kanyang sariling takot. Sa kanyang mga luha, sinabi niya, "Alam kong natatakot ako, ngunit kailangan kong lumaban." Kinuha niya ang isang bulaklak mula sa tabi at itinapon ito sa anino. Ang bulaklak ay nagliwanag na puno ng pag-asa at pag-ibig. Makikita ang mga anino na unti-unting naghihiwalay at kumikilos na tila nagpapakumbaba. "Ibinibigay ko sa inyo ang pagkakataon upang ituwid ang inyong mga pagkakamali," sinabi ng lalaking tagapag-alaga, at sa kanyang boses, may kasamang pangako. Ang pagbabalik at pag-asa. Matapos ang kanilang pagsubok, nagbalik sina Alex, May, at Marco sa kanilang bayan. Ang daan ng kamatayan ay hindi lamang isang daan ng takot kundi isang daan ng pag-asa at pagbabago. Nakita nilang mayroon pang mas maliwanag na hinaharap sa kabila ng mga madilim na nakaraan. Ang kwento ng Daan Patungong Kamatayan ay hindi lamang nagtuturo ng takot kundi nagbigay diin sa posibilidad ng pagbabago at pagtanggap. Sa bawat hakbang, may tamang daan na naghihintay sa kanila, higit sa lahat, ang alon ng buhay at pag-asa.